Hello guys! Welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Pag-usapan natin ngayon ang isang uh, uri ng uh, barya o coin mula sa bansang Hong Kong. Ang hawak ko ngayon ay isang uh, dollar cents na merong uh, disenyo ng isang bulaklak sa kanyang uh, obverse side. So, kung zoom in natin, yan. Okay, isa itong orchid at uh, ang tawag nila dito sa orchid na ito ay Bauhinia Blakenia. Hindi ko alam kung yun yung pronunciation niya, pero ito yung kanyang pinaka-disenyo sa kanyang uh, obverse side sa baryang ito. Ang tanong, ano bang meron sa baryang ito at bakit ko ito uh, naitabi sa aking mga coin collection? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung reverse side o yung likod na bahagi ng baryang ito. At kung uh, mapapansin ninyo, wala po tayong makikitang uh, image o yung pinaka-disenyo o tema ng uh, reverse side ng baryang ito. Bagamat meron tayong uh, maaaninag na pattern or outline sa kanyang uh, surface sa reverse side niya. So, pero pag-usapan natin yan mamaya kung ano ba yung pattern na nakikita natin sa kanyang reverse side. Ang hawak ko ngayon ay kaparehas ng barya na pinakita ko kanina. Isa rin tong Hong Kong dollar cents na may parehas na uh, disenyo o tema ng isang uh, orchid flower. At uh, ipapakita ko ngayon kung ano ba yung denomination o yung pinaka tema sa kanyang reverse side. Okay. At kung papansinin sa kanyang likuran o yung reverse side, makita natin yung denomination niya na ten cents at meron itong uh, coin series na year two thousand seventeen. So parehas sila, no? So parehas sila na ng disenyo at tema, bagamat uh, itong hawak ko ngayon sa kanan ay wala siyang uh, kumpletong detalye na ng kanyang reverse side. Bagamat gaya na nabanggit ko kanina, meron itong uh, pattern o outline pa rin na maaaninag sa kanyang reverse side. At yung pattern na yun ay parehas ng uh, isang bulaklak din. Okay, so try natin makita yung kanyang uh, tamang anggulo. Ayan, okay. So sa anggulo na to, mapapansin natin yung uh, yung uh, aninag o yung uh, pattern ng isang uh, bulaklak sa kanyang reverse side. Base sa aking na-research, ang ganitong barya ay tinatawag na Uniface Coin Error. Pero sa iba, meron din itong ibang katawagan, pero in general, tinatawag nila itong Uniface Error. Ang tanong ay, paano nangyayari yung ganitong klaseng error sa ating mga barya?
Nangyayari kasi ito sa coin kapag may dalawang planche ng barya o yung blankong metal, okay, ng barya natin ay nagkapatong sa isa't isa. Okay, pagpalagay natin itong dalawang coin na ito, okay, sabihin natin blanco pa rin to, no? So wala pang tema o disenyo na bumakat sa kanila. So pagpalagay natin na blanco. So nangyari sa time na lumapat ito sa chamber kung saan doon sila tinatapat, no, para ihampas yung die. So nangyari, nagkaroon ng uh, pagpatong. So dalawang coin yung pumasok sa chamber, so nagkapatong sila. So ngayon, sa time na humampas yung die, uh, ang bumakat dito ay yung pinaka-obverse side ng barya at yung ilalim naman yung reverse side. So ngayon dito sa gitna nila kung saan doon sila nagkadikit o nagkapatong, uh, ang nangyayari, nagiging blankong nagiging blanco yung side na ito, o kaya o kaya naman nagiiwan ito ng pattern o yung uh, um, kung hindi man pattern o maaring outline ng coin ay nagiiwan pa rin dito sa kanilang uh, surface. Kaya tinatawag itong uniface coin error. Since mag-isa lang ito sa mga foreign coins na aking nakolekta, isa itong valuable coin sa aking mga coin collection pagdating sa mga error coins. Maaring rare ang ganitong klaseng error coin dahil hindi ito karaniwan nakikita sa mga coin market. Ngayon, kung coin values ang pag-uusapan natin ay hindi ko yan masasagot dahil usually ang ganitong error ay kailangan dumaan sa tinatawag na coin grading system para makumpirma ito at ma-certified. At doon pa lamang malalaman ang coin value o yung collector's value ng isang error coin tulad nito. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating sa mga barya na ating kinokolekta. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment at i-share na rin ito.